Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Panahon ng paglilinis at pag-aayos ang unang buwan ng bagong taon. Nabuksan na ang mga regalo ng nakaraang Pasko at nadagdagan na muli ang ating mga gamit. May bagong damit at sapatos, may bagong kagamitan sa bahay. At dahil dito, may mga bagay-bagay na hindi na natin kailangan at dumadagdag lamang ito sa mga nakakagulo sa ating puso at isipan. Sinasabi ng mga nakatatanda na ang pag-aayos ng bagay-bagay ay nakakatulong sa pag-aayos ng ating buhay. Unang-una, maraming sakit ang nanggagaling sa alikabok. Iwas sakit ang tahanang maaliwalas. Pangalawa, may epekto ang ating kapaligiran sa ating pag-iisip. Magulo ang ating isipan kapag magulo din ang ating tirahan. Masarap ang buhay kapag maayos ang bahay. Pangatlo, nakakatulong sa pagpapalago ng ating buhay espiritual ang paglilinis. Kapag nasusuri natin ang mga gamit na hindi na natin kailangan, maaari natin itong ibigay sa mga makakagamit nito. Sa gayon, natututo ang ating diwa na maging mapagbigay at maging maalalahanin. Sa ating mga panalangin, magpasalamat tayo sa Panginoon sa bagong pagkakataong ito na maayos natin muli ang ating buhay. Magandang umaga po.